Matapos ngang pumalo sa mahigit singkwenta pesos ang kada kilo ng bigas sa mga pamilihan, ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Bureau of Customs na paigtingin ang operasyon laban sa ilegal na pag-iimbak at pagpupuslit ng bigas sa bansa. May balitang A to Z si Giselle Simon.
Utos na ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa Bureau of Customs na paigtingin ang operasyon laban sa iligal na pag-iimbak at pagpupuslit ng bigas sa bansa. Ayon kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio, magsasagawa sila ng inspeksyon sa mga bodega ng bigas kasama ang Department of Agriculture at Department of Trade and Industry.
As per the directive po ng ating Pangulo, we will be conducting more uh, inspection of these warehouses, and the, the, the inspection and visitation will be coordinated with other agencies like the D A and D T I po.
Bibigyan lang ng labing limang araw ang mga nahuli para ipresenta ang mga hinihinging dokumento ng ahensya.
Pag hindi po sila nakapagbigay ng proof of payment of duties, proof of payment of correct duties and taxes, then doon po uh, magkakaroon po ng uh, issuance of yung tinatawag natin warrant of seizure and detention.
Tiniyak naman ng ahensya na kakasuhan nila maging ang kanilang mga tauhan oras na mapatunayan na sangkot sa pag-i-smuggle ng agri-products.
If we find people to be involved in the, uh, the release of uh, illegally or smuggled rice, then uh, we will file cases against them.
Magkakaroon din ng reward system ang B O C para sa mga makakapagturo ng iligal na imbakan ng bigas sa bansa. Maliban na lang kung ang produkto ay galing sa donasyon, idineklarang for official use, i-export o itatapon na.
If I'm not mistaken po, it's about twenty percent po of the value of the goods. Pag, pag yung goods po na nakuha natin are goods of value na pwede nating i-auction, then they are entitled po for
Matatanda ang nauna nang ipinasara ang tatlong warehouse sa Bulacan na naglalaman ng five hundred million pesos na halaga ng hinihinalang smuggle na bigas na umunoy tatlong buwan nang nakaimbak. Inilabas ang direktiba matapos pumalo sa mahigit singkwenta pesos ang kada kilo ng bigas sa mga merkado. Para sa Balitang A to Z, Giselle Simon.